Kahulugan ng siyentipiko sa panaginip. Ang isang panaginip tungkol sa isang siyentipiko ay nagpapahiwatig na mayroon kang isang visionary at analytical mindset. Sinasagisag nito ang iyong pagkahilig sa pag-usad ng mga misteryo ng buhay at pag-unawa sa mga kaguluhan ng natural na mundo. Hinahamon ka nitong mag-isip ng kritikal at gamitin ang iyong talino upang makahanap ng mga makabagong solusyon sa mga komplikadong problema. Ito ay isang paalala na ang iyong mga idea ay may potensyal na baguhin ang mundo at magbigay ng inspirasyon sa iba na mag-isip sa labas ng kahon. Ang isang siyentipiko sa isang panaginip ay kumakatawan sa iyong pagkauhaw para sa kaalaman at isang malalim na pagkahumaling sa hindi alam. Ikaw ay naudyukan ng pag-asang matuklasan ang mga bagong katotohanan at itulak ang mga hangganan ng nakasanayang karunungan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa iyong walang humpay na paghahangad ng katotohanan at iyong walang humpay na dedikasyon sa pagpapalawak ng mga hangganan ng pangunawa ng tao. Hinihikayat ka nitong yakapin ang iyong intelektual na pagkamausisa at huwag tumigil sa paggalugad sa walang limitasyong mga posibilidad na agham. Ang mga panaginip tungkol sa isang siyentipiko ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag sinusuri ang gayong mga panaginip. Una, mga gawaing intelektual. Ang pagkakita sa isang siyentipiko sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng iyong interes sa mga gawaing intelektual tulad ng agham, teknolohiya o pananaliksik. Maaari ring ito magpahiwatig ng iyong pagnanais na matuto ng higit pa tungkol sa isang partikular na paksa. Pangalawa, ang paglutas ng mga problema. Ang mga siyentipiko ay kilala sa paglutas ng mga komplikadong problema. Ang pagkakita ng isang siyentipiko sa iyong panaginip ay maaaring mangahulugan na ikaw ay naghahanap ng mga solusyon sa isang problema sa iyong paggising. Pangatlo, analytical na pag-iisip. Ang mga siyentipiko ay madalas na nauugnay sa analytical na pag-iisip at pansin sa detalye. Ang panaginip tungkol sa isang siyentipiko ay nagmumungkahi ng pagbibigay ng higit na pansin sa mga detalye ng isang partikular na sitwasyon o problema. Pang-apat, ang pagkamalikhain. Bagamat kilala ang mga siyentipiko sa kanilang mga kasanayan sa pagsusuri, dapat silang maging malikhain upang makagawa ng mga tagumpay. Ang panaginip tungkol sa isang siyentipiko ay maaaring magpahiwatig na dapat mong gamitin ang iyong pagkamalikhain upang malutas ang isang problema o makamit ang isang layunin.
Panglima, mga numero ng autoridad. Kung minsan ang panaginip tungkol sa isang siyentipiko ay maaaring kumatawan sa isang autoridad sa iyong buhay, tulad ng isang guro o tagapagturo. Maaaring magmungkahi na kailangan mo ng gabay o suporta mula sa isang taong may higit na karanasan o kaalaman kaysa sa mayroon ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng scientist. Kapag nanaginip kang makakita ng isang siyentipiko, ito ay kumakatawan sa iyong pagkamausisa at pagkamauhaw sa kaalaman. Ito ay sumisimbolo ng iyong isip ay sabik na tuklasin, matuto at tumuklas ng mga bagong bagay. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay bukas sa mga bagong karanasan at handang magsimula sa isang intelektual na paglalakbay. Ang mga panaginip tungkol sa mga siyentipiko ay nagdadala din ng isang simbolikong kahulugan ng pagbabago at pagkamalikhain. Ang pagkakita sa isang siyentipiko sa iyong panaginip ay nagpapakita na gusto mong lumaya mula sa pamantayan, mag-isip ng iba at makahanap ng mga natatanging solusyon sa mga problema. Higit pa rito, ang panaginip na makita ang isang siyentipiko ay maaari rin magpahiwatig ng pagkahumaling sa hindi alam. Ang mga siyentipiko ay madalas na nangunguna sa pagtuklas sa mga hindi pa natukoy na teritoryo at paglutas ng mga misteryo. Ang panaginip na ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nagnanais na maghukay ng mas malalim sa iyong isipan o maghanap ng mga sagot sa malalalim na tanong na nakaintriga sa iyo. Ito ay isang senyales na handa ka na makipagsapalaran sa mga bagong teritoryo ng pagtuklas sa sarili at i-unlock ang mga nakatagong potensyal sa loob ng iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang baliw na siyentipiko. Ito ay isang simbolo ng iyong wildest aspirations at hindi pa nagagamit na potensyal. Sa panaginip na ito, ikaw ang baliw na siyentipiko, lumalaban sa mga hangganan ng kung ano ang posible at lumilikha ng mga bagong katotohanan. Ang iyong pananabik ay walang hangganan habang ginagalugad mo ang lalim ng iyong imahinasyon sa laboratorio ng iyong isip. Ang panaginip tungkol sa isang baliw na siyentipiko ay isang metapora para sa iyong adventurous na espiritu at pagnanais para sa pagbabago. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong walang katapusan kuryosidad at pagkagutom para sa kaalaman. Tulad ng baliw na siyentipiko, handa kang itulak ang mga hangganan at hamunin ang mga pamantayan. Ang panaginip tungkol sa isang baliw na siyentipiko ay nagpapaalala sa iyo ng kapangyarihan ng imahinasyon at ang kilig na ituloy ang iyong mga hilig ng may hindi natitinag na determinasyon.
Sa panaginip na ito, nagiging puwersa ka ng pagbabago at pag-unlad. Hindi ka natatakot na tumayong maging iba. Ang baliw na siyentipiko sa loob mo ay kumakatawan sa patuloy na pagnanasa na lumaya mula sa mga pamantayan ng lipunan at makaapekto sa mundo. Ito ay nagpapaalala sa iyo na maaari kang magdala ng pagbabago at mag-iwan ng iyong marka sa buhangin ng panahon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga siyentipiko na gumagawa ng magagandang bagay. Ang panaginip tungkol sa mga siyentipiko na gumagawa ng magagandang bagay ay sumisimbolo sa walang limitasyong mga posibilidad ng potensyal na tao at ang mga pambihirang tagumpay sa pamamagitan ng mga pagsulong sa siyensya. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na maaari kang mag-ambag sa lipunan at makaapekto sa mundo sa pamamagitan ng iyong mga natatanging kasanayan at kaalaman. Sa panaginip na ito, ang mga siyentipiko ay naging simbolo ng pag-unlad at pagbabago. Ang kanilang mga tagumpay ay nagbibigay inspirasyon sa iyo na mag-isip sa labas ng kahon at isipin ang hindi maisip. Ang pagsaksi sa kanilang mga pambihirang tagumpay ay nag-uudyok sa iyo na ituloy ang iyong mga hilig at abutin ang kadakilaan. Naiintindihan mo na ang mga panaginip tungkol sa mga siyentipiko na gumagawa ng magagandang bagay ay hindi lamang pag-idolo sa kanilang tagumpay, ngunit pagkilala sa pagbabagong kapangyarihan ng pagkamausisa at katalinuhan ng tao. Ang larawang ito ay nag-aapoy sa loob ng iyong kaluluwa, pinupuno ka ng kaguluhan at determinasyon na itulak ang mga hangganan. Ipinapakita nito ang paniniwala sa iyong mga kakayahan ay maaaring humantong sa mga natitirang tagumpay at gumawa ng makabuluhang pagkakaiba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang siyentipiko na tumatanggap ng Nobel Prize. Ang siyentipiko ay kumakatawan hindi lamang sa isang individual, ngunit ang sama-samang kapangyarihan ng talino ng tao. Sa pamamagitan ng pagkakaloob ng hinahangad na Nobel Prize sa iyong panaginip, kinikilala ng iyong subconscious ang iyong mga kahangahangang nagawa sa pamamagitan ng siyentipikong pagsisikap. Ito ay nagpapaalala sa iyo ng walang katapusang mga posibilidad na nasa loob ng siyentipikong paggalugad at dedikasyon. Ang simbolismong ito ay nag-iiwan sa iyo ng higit na motibasyon at inspirasyon na ituloy ang iyong mga hilig sa agham na lubos na nalalaman ang napakalaking epekto nito sa lipunan.
Sa panaginip na ito, ikaw ay isang manonood at aktibong kalahok na nakikita ang tagumpay at tumatanggap ng pagkilala. Ito ay nagpapahiwatig na ang kahulugan ng panaginip ay higit pa sa paghanga sa mga siyentipiko at sa kanilang mga nagawa. Tinatakpan nito ang iyong mga mithiin at nagpapasiklab ng nagniningas na pagnanais para sa tagumpay. Ito ay nag-aapoy sa loob mo upang managinip ng malaki, hamunin ang itinatag na mga pamantayan at walang humpay na magtrabaho patungo sa makabuluhang kontribusyon sa iyong napiling larangan. Sa bagong kasiyahan at determinasyon, tinatanggap mo ang panaginip na ito bilang isang malalim na mensahe mula sa iyong hindi malay na humahantong sa iyo sa isang landas ng siyentipikong pagtugis at walang humpay na pagtsatsaga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang scientist na nagtatrabaho sa isang lab. Ang panaginip ng isang siyentipiko na nagtatrabaho sa isang laboratorio ay nag-aapoy ng hindi maikakailang pananabik sa loob mo. Ang panaginip ay nagtutulak sa iyo na sumulong araw-araw, na nagbibigay inspirasyon sa iyong maghanap ng kaalaman at patuloy na yakapin ang mga hamon. Ang iyong pagkahilig sa agham ay nagniningning mula sa iyo tulad ng isang beacon ng liwanag na umaakit sa mga individual na kapareho ng pag-iisip at nagpapaunlad ng isang komunidad ng mga innovator. Habang sinisimulan mo ang paglalakbay na ito, hindi mo maiwasang makaramdam ng kapanapanabik na kahulugan ng layunin. Sa pag-alam ng ang iyong mga kontribusyon ay maaaring makaapekto sa mundo at mag-iwan ng pangmatagalang legacy. Sa iyong panaginip, ang scientist na nagtatrabaho sa isang laboratorio ay sumasaklaw sa isang pagpipilian sa karera at isang paraan ng pamumuhay. Sinasagisag nito ang potensyal na i-unlock ang hindi maisip na mga tagumpay, ilustas ang pinakamalalim na enigma ng pag-iral at magbigay ng inspirasyon sa iba na sinimulan ang kanilang mga siyentipikong pagsisikap. Hayaan ang kaguluhan ng panaginip na ito na magtulak sa iyo patungo sa isang hinaharap na puno ng walang limitasyong mga posibilidad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na siyentipiko. Sa kasong ito, ang panaginip tungkol sa isang patay na siyentipiko ay may malalim na kahulugan. Ang simbolo ng isang patay na siyentipiko sa iyong panaginip ay kumakatawan sa kapangyarihan ng kaalaman at pagkamausisa sa loob mo. Ito ay nagpapahiwatig ng iyong pagnanais na galugarin at maunawaan ang mundo sa paligid mo. Tulad ng mga makikinang na isipan na nauna sa iyo, ang panaginip na ito ay nagpapaalala sa iyo ng iyong intelektual na potensyal at pagkauhaw sa pagtuklas.
Ang patay na siyentipiko ay sumisimbolo sa mayamang kasaysayan ng mga tagumpay sa siyensya at pagtulong na humuhubog sa ating mundo. Hinihimok ka ng iyong panaginip na pahalagahan ang karunungan at kaalaman na ibinibigay ng mga nauna sa iyo, na nagpapaalala sa iyo ng napakalaking halaga ng pag-iingat at pagbuo sa kanilang mga kontribusyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang siyentipiko na gumagawa ng isang eksperimento. Ang panaginip tungkol sa isang siyentipikong nag-eeksperimento ay nangangahulugan ng iyong pagsisikap na maunawaan ang pisikal na mundo at ang mga salimuot ng buhay mismo. Ang simbolo na ito ay isang testamento sa iyong ana- analytical at logical na kahusayan na nagpapaalala sa iyo ang iyong likas na kakayahan upang malutas sa mga komplikadong problema at makahanap ng mga makabagong solusyon. Samantalang ang panaginip na ito'y sumisimbolo sa napakalawak na potensyal sa loob mo na magdala ng pagbabago sa mundo sa pamamagitan ng siyentipikong pagtatanong. Kinakatawan nito ang kapangyarihan ng imahinasyon ng tao at ang matapang na pagmamaneho upang itulak ang mga hangganan ng kung ano ang alam. Bagamat hindi ka maaaring isang siyentipiko, binibigyan diin ng panaginip ang iyong kakayahang mag-isip ng kritikal at gumawa ng mga kahanga-hangang kontribusyon sa lipunan.